Ayan, hello po mga kapambira, good morning po. Welcome back po muli sa ating channel. At ngayon po ay meron pong nag-PM po na isa pong concerned citizen. Tumihingi po ng tulong na nagbabaka sakali po na yung kapitbahay po niya ay matulungan po natin. Nangangailangan din po sa gamutan. Ito po ay in-interview ko na po munang nauna si ate, tinanong ko po kung payag siya na i-vlog natin and payag naman po siya and yung mga magulang po niya is nagpayag din po. Tinanong ko po kasi mahirap po yung sitwasyon ni ate ay hindi po ganun kasimple. Okay? So tara po, wag na po natin patagalin. Kamustahin po natin si yung tutulungan natin ngayon. At sana po ay sa makakapanood po nito ay matulungan po natin mga kapambira. Salamat po sa inyo. Puntahan po natin si ate. <clears throat> Po si ate naglabas na. Ayan. Hello ate.
Hi!
Ano pangalan mo ate?
Apple B. Bro.
Apple B.
Bro.
Ah?
Bro.
Broho? So, kanina nag-usap na tayo about sa pagbablog, ano? Gusto mo ipapakita ko yung mukha mo, hindi?
Ayoko.
Blur na lang.
Yes. Blur.
Nag-chat sa akin yung kapitbahay mo eh, kasi kailangan niya daw ng tulong.
Sige. Po.
Pwede akong maupo. Maupo muna ako. Ayan, si tatay nandiyan po sa gilid, nakikinig rin si tatay. At nagpayag din si tatay. Anong ano mo na ngayon? Anong year mo na ngayon?
Ano? Grade 10.
Grade 10.
Yes.
Tapos balita ko napatigil ka daw sa pag-aaral.
<clears throat> Opo, sapagkat ako ay may sakit.
Nagkasakit ka. Ano yung sakit mo? Alam mo yung sakit mo?
Depression.
Depression. Ba't ka na-depress?
Siguro sa tindi ng bully na nangyayari sa akin.
Nabubuli ka na dati? Bakit?
Opo.
Bakit? Bakit daw nabubuli ka?
Siguro inggit sila.
Saan? Sa beauty mo?
Hindi.
Saan?
Sa mga kakayahan ko.
Bakit ano ka ba? First honor ka sa ano nyo? Sa akla?
Hindi naman, hindi nga, kasi nga, hindi nga natutuloy po. Hindi po natutuloy kasi sa depress ko, kaya ganon.
Ah, tigil-tigil ka rin sa school?
Yes, parang pumapasok lang ako para sa attendance.
Attendance?
Hindi ko na naiisip yung mga bagay na yun kasi parang hindi ko kinakaya sa depression.
Sa depression? Alam mo may depression ka. Ito yung bahay, yan yung bahay niyo nasa likod.
Yes.
Pwede makita yung bahay niyo. Ayan po si... Ba't ka naman nade-depress?
Ah.
Ba't ka nade-depress? Patingin daw, no, pwede ko makita yung bahay niyo.
Sige.
Pasilip lang natin.
Aba.
Sige yan. Si, ano ang pangalan mo nga ulit?
Up.
Apple. Ayan po si Apple. Napakaganda ni Apple, oh.
Lo.
Ayan, oh. Ayan po ang bahay.
Yan, this is our house.
Ito yung bahay niyo. Simple lang ano, Apple, ano?
Yes.
Kanino bahay itong nasa, itong giba-giba dito?
Yan po yung dati naming bahay.
Ah, dati yung bahay.
Opo.
Anong trabaho ni tatay?
Construction worker.
Tapos ilan kayo magkakapatid? Apat.
Yes.
So ano Apple, kung sakasakaling, kasi ako vlogger ako, charity vlogger, may mga nanonood sa atin taga-suporta.
Yes.
Ako hindi naman ako mayaman, kaya nga naka-vlog ito kasi tinanong na kita kanina kung payag ka. So nagpayag ka naman. Basta i-blur. Kung may nakakapanood dito, pwede kang manawagan sa kanila kung anong tulong yung maitutulong namin. Na sige, sige, salita ka.
Okay. I want house and lot.
House and lot? Grabe na. <laughs> Grabe na, house and lot talaga. Hindi, ano talaga yung kailangan mo sa ano?
Huh?
Sabi daw kasi ni tatay, yung gamutan niyo yata na bibigitan din si tatay sa ano eh.
Yes. Yun, kahit yun, simple lang.
Kahit yun, simple lang na yun. Malaking bagay. Magkano bang gamutan na kailangan?
6,000 plus.
Per?
Of course.
Per ano yun?
Pera.
Hindi yung 6,000, tuwing kailan kailangan yun?
Tuwing kailangan ko ng gamot.
Tuwing kailangan mo ng gamot? Sa loob ng isang buwan o isang taon?
Mga isang buwan.
Isang buwan? Ganun kalaki?
Mga ganun yun.
Lampas siguro isang buwan.
Isang buwan?
O,
Pero hindi abot ng 2 buwan, ganun kalaki ang gagamit nyo.
ano kasi, umaga at gabi ang ano niya, ano niya.
Gamot niya. Pwede po makita yung mga gamot ni ate?
Yes! Diyan lang po kayo.
Sige, sige, pakita mo. Yan po si ate. Si Ate Apple. Titignan po niya yung gamot. So nagbabaka sakali po sila tatay na matulungan po natin.
Dali mo yung lahat.
Ah, ang dami na rin pala niyang iniinom.
Dito.
Patingin daw. O yan, dami.
Valproic acid.
Tapos, ano yung isa?
Yung isa, Divalproex. Decorate naman siya.
Okay. Sige, sige. Ang laki pala niyan, ano? Ang laki pala ng gagastos niya, 6,000 pala yan.
Kaya nga ako, Kasama naman na yata.
Kasama na ang check-up. Tapos itong bahay niyo, saan ka natutulog, Apple?
It's either here or here.
Dito sa sahig, dyan sa sahig na yan.
Oho, dyan po.
Tapos dito, may katre dito sa kabila.
Hindi po siya katre, ano po siya, kahoy.
Kahoy din. Sa sahig din.
Yes.
Ah, ayos ah. Bakit ka naman nade-depress, Ate Apple? Ano sa tingin mo, bakit ka nade-depress?
Lack of confidence sa school.
Confidence? Kasi,
Kasi, tinatawanan nila ako every time they see me. Like, kapag baga po, nagtutok ng risk. Risk sa pag, tawag dito? Pag,
nagtitake ka ng risk sa
sasagot sa mga ano ng mga guro, yes, more than.
pag-aaral nyo, sa pag-aaral mo. So, kapag nagko-cooperate ka sa teacher na tinatawanan ka, ganon?
Hindi naman, parang ganun minsan.
Sino yun? Kapatid mo yun?
Yes. Opo.
Ah. Ayun mga kapambihira. So, ngayon Ate Apple, paano ba to?
Ah, sige, bigyan ko si Ate Apple na.
Ano po yan?
Ito Ate Apple, sarili kong pera, bibigay ko sa'yo, ha?
Yes.
Tapos pag may dumating na tulong para sa panggamot mo, babalik ako dito, ha?
Or, yes.
Mm. So, magkano yan binigay ko?
1,000.
Mm. So, pag magdasal ka na makabalik ako dito para sana.
Sana.
<laughs> Paano pa nag-request yung mga audience na ipakita yung mukha mo?
Aba, bahala sila ako mismo ang magamit sa cellphone mo at maano pa kami, video call.
Magbi-video call?
Yes.
May cellphone ka? Wala?
Meron yung cellphone ate.
Hindi ka binabawalan mag-cellphone?
Hindi, binabawalan ako pag gabi. Lalo na kapag kailangan mo.
Paggabi. Mm.
Bawal kasi ako magpuyat.
Ayun nga, nagampuyat ka yata.
Ba, hindi ah. Po.
<laughs> Pero nagka-boyfriend ka.
Opo, tatlo.
Kaya ka na-depress sa boyfriend o hindi?
Ikaw. Hindi naman. Hindi naman ganun kalala.
Pero yun yung naging dahilan.
Hindi.
Aminin, di maaaminin na yun ang naging dahilan.
Hindi sila kasali.
<laughs> Hindi sila kasali. Sa saan ka ba talaga na-depress?
Sa pag-aaral ko.
Yun, ganun lang. Sa pag-aaral lang?
Mga bullies, di ba? Malaki ang impact nun.
Bullies.
Hindi na naiintindihan yun.
Mm. Okay. So, anong gusto mo sabihin sa mga bully na tao?
Hey, haters! You know what? You have to be, ano?
To be ano? Parang pwede ka maging vlogger ah.
Ay, oo nga.
Iwag ko na lang kayang i-ano yung camera, wag ko na lang kayang i-blur yung gusto mo ano?
Yung huwag. Second, pag second, ano na lang, pag second.
Pag second vlog na lang natin?
Pag confident na ako.
Ha?
Pag homies ko na yung kaharap ko.
Pag ano?
Homies.
Anong homies?
Friends.
Ah, pag friend mo na ako, pwede ko nang i-open yung pwede ko nang ipakita yung mukha mo.
Sige. Yes.
Ah, sige po. Sige po. Eh di magdasal ka para makabalik ako dito kasi pag wala nagbigay ng tulong, di ako dito babalik. Kasi ayan o, yan lang yung pera ko, yan lang.
Okay lang, aba. Hindi problema ang hindi pagbalik, ano?
Okay lang. Mm. Pero malaki malaki na yan.
Of course, 1,000 to.
Mm. Sa sunod,
This is money.
papakita ko na yung mukha mo, payag ka na. Kasi halimbawa mag-request yung mga nanonood, gusto nilang makita si ano, si Apple.
Kung kaya nila, gagawin nila.
Na ano.
Kung gusto nilang pumunta, pupunta sila, hindi sa tulong ng iba.
Mm. Hindi, nasa ibang bansa kasi yun eh. Ako lang pababalikin nila dito.
Ah.
Mm. Ako lang. Halimbawa, may nagsusuporta sa akin, nanonood, tapos mapadala sila ng tulong, pag gusto ko nilang tulungan, ako yung papupuntahin nila dito.
Oh, I know.
Mm, ganun yun. Eh, halimbawa, gusto ko nilang makita.
Chat na lang kita, tas send ko picture ko.
<laughs> <laughs> Sige, pero basta ibablur ko tong video na to ha. Ah, oo.
Sige.
Sige. Hindi ko na patatagalin.
Huwag kang mag-duplicate.
Nang?
Yung video yan, dapat, di ba kami, sa photos, baga may, ano, i-delete mo yon.
Oo. Hindi. Oh, di-delete ko yun pero i-upload ko to sa YouTube.
Sige. Sige, dapat wala akong mukha.
Pero naka-blur, yung walang muka. May takip yung muka.
Sige. G.
Okay lang sa'yo. Mm.
Okay lang.
So, sa tingin mo kailangan talaga ng ano? Kasi sa tingin ko parang hirap talaga si tatay sa pang-araw-araw ninyo rin eh.
Hirap po siya. Pero I know.
Kasi tingnan mo yung bahay ninyo, ayan po yung bahay nilang luma. Ha? Patingin ka? Matingin ka?
Yung sa video.
Sa video. <laughs> Mamaya, no? Ayan yung bahay nilang luma, mga kapambihira. Tapos ito yung bago. Kailan mo lang tayo ito napapagawa itong bagong bahay?
Matagal na po ay naitayo.
Itong bahay na to?
O yung pabubungan, pero yung bubong ang nauna.
Ah, hindi lang nabubungan. Ah.
Tapos nung August ano lang, 24, yan, nilagyan ko na ng mga plywood para makalipat na.
Ah, ano tayo ang trabaho mo tayo?
Eh, minsan nga, nasa Kabudan, minsan naman pag wala, dito lang, paikot-ikot lang.
Kabudan, anong trabaho mo sa Kabudan?
Nagmamay, hindi lang.
Nag-iilalim ka? As in sa ilalim? Aba. Ayan po si Apple. Oh. So, ano Ate Apple, anong gusto mo sabihin doon sa mga nakakapanood sa'yo bago tayo magtapos ng video?
Hi! Yun lang po.
Yun lang.
Keep safe.
Tapos,
Ay, hoy! Di ba meron po ngayong ano, sa Maynila?
ano? Ano yun?
Mama, lumalaha. Bumabaha na.
Oh, yung bumabaha. Anong ano doon? Mga nasa ibang bansa sila, karamihan ng mga nanonood sa atin.
Magbigay naman kayo ng tulong sa Pinas, hindi yung nood kayo ng nood.
<laughs> Hindi, tumutulong na nga sila eh. Tumutulong na nga sila, kaya nga nandito ako eh.
Ah. Ah.
Tapos pagbalik ko,
Pero hindi lang po sa akin ha, dapat po sa buong Camarines Norte.
hindi, tumutulong na sila doon. Marami na silang natulungan.
Oh.
Oo, kaya nandito ako. Marami na sila. Kaya nga napanood ako ng kapitbahay mo eh.
Ikaw po natulungan din.
Hindi na yan, hindi mo niya kailangan ng tulong. Mayaman yan si ate.
Ay!
Sige, magpapaalam na ako ha.
Sige.
Bye-bye.
Bye-bye! Bye-bye.
Sige.
Salamat po.
Basta ibablur ko muna yung mukha mo ngayon ha.
Salamat.
Sa sunod na lang kung payag ka or mag-request sila, gusto nilang makita.
Ay, naku po. O, sige po.
<laughs> Sige, sige. Pagaling ka ha, huwag ka magpupuyat.
Yes.
Sige, sige. Tay, mapunta na ako, tay. Di na kita sasama sa camera.
Sige po. Salamat po.
Sige po, ayan po mga kapambira ang sitwasyon nila oh.
Artista na ako, guys!
Ayan. <laughs> Ano? Ano, artista ka na?
Ay, joke lang.
<laughs> Ayan po mga kapambira, oh, si Ate Apple po ay
Ay, ang galing.
tawag dun. Nakikita niyo naman po yung masayahin lang po siya pero yung sitwasyon po talaga nila ay ganito. Hindi po biro din. Kung titingnan po ninyo, kung marunong po kayo magmasid, talaga pong kailangan din po nila ng assistance at malaking bagay daw po yung sabi ni tatay. Kahit lang daw po panggamot ay ano tayo ano? Kahit panggamot makakaalwan yun sa para kay Apple. Ayan. Ayan si Apple tumititig sa camera. <laughs> Sige Apple, mapunta na ako. Apir tayo Apple.
Bye-bye!
Sige, sige. Ay, <laughs> sige, sige, sige.
Ay.
Salamat po sa inyong panonood. Masayahin po si Apple. Sana po ay matulungan po natin mga kapambihira. At alam ko po na deserving po siyang tulungan. Nakita naman po natin yung kanyang kalagayan. Sa una lang po ay medyo ayaw pa po niya magpakita ng mukha kasi dalaga na po siya eh. Saka yun, may pinagdadaanan nga po siya, baka lalo siyang mabully. So pinili po natin na i-blur na lang po muna yung mukha niya. Ayan. At yung tatay rin naman po, sabi po ng tatay niya, okay lang din naman daw po kasi para daw po matulungan siya. Opo. Maraming maraming salamat po mga kapambihira. Sana po ay makabalik tayo dito mga kapambihira. Thank you so much po, at sa mga bago po nakakapanood ngayon, kung nagustuhan niyo po yung ating channel, ay pasubscribe po at hit niyo po yung notification bell button and select all para lagi po tayo ma-notify sa mga latest upload natin. God bless you po mga kapambihira at see you on my next vlog. Bye bye, bye bye.